Request Miz Maricel Soriano
Napasugod ang aktres na si Maricel Soriano sa Senado ukol sa confidential documents na inilabas umano ng P D E A sa social media.
swear to tell the truth, Thank you very much, ma'am. Please take your seat.
Ma'am, ah, sa mga nag-viral na dokumento na nadadamay, na nagdadamay sa pangalan mo, sa tingin mo ba may katotohanan ang mga nasabing dokumento? Sa tingin mo?
Ah, una Unang-una po, hindi ko alam yung tungkol sa mga dokumento. Nalaman ko na lang yan nung pinakita sa akin. Dahil hindi po ako nagbabasa ng mga ganyan.
Okay.
Ah, wala po akong alam.
Wala.
Opo.
Thank you po.
Inimbitahan ang aktres ng komite sa Senado para bigyan linaw ang mga naging alegasyon ng dating P D E A agent na si Jonathan Morales na nakapirma sa documents. Tungkol sa mga inilabas na dokumento na nakasaad na sangkot ang aktres at si Presidente Bongbong Marcos Junior bago pa man ito mailuklok bilang Pangulo.
Yung pong pagharap daw ni Maricel Soriano sa ano sa Senate hearing. Kung ah, parang binabanggit po nila na parang you're involved sa drug something, ganun. Opo, yung twenty twelve daw po, Mister President. <laughs> Ayan na.
Contrived.
Okay.
Contrived yun, contrived.
Naisingit din ang tanong kay Soriano tungkol sa pananakit nito sa kanyang mga kasambahay na kamakailan ay naging usap-usapan.
Ito rin ma'am, may, may napabalita in twenty eleven, two former household workers who lodged a complaint of serious physical injury against Maricel Soriano stated that they decided to flee from the actress condominium unit also because of her alleged cocaine use. Ano po masasabi mo dito sa balita na ito?
Hindi po totoo yan.
Hindi totoo.
Hindi po.
Thank you. I just want to get your answer para to set the record straight.
Yes po.
So hindi totoo yon.
Hindi po.
Pero totoo na meron kayong dalawang katulong sa bahay na dalawa na umalis.
Opo, kasi ninakawan po nila ako.
Ninakawan, ninakawan kanila.
Opo.
Totoo na binugbog mo sila o hindi?
Paano ko naman po bubugbugin? Dalawa po sila.
Okay. I'm just confirming the, the, the report, the news report.
Opo. Opo.
Thank you po, ma'am. Maraming salamat for your cooperation.
Salamat po.
Kinumpirma ni Soriano na naging may-ari siya ng isang condominium unit sa Makati na nakadetalye rin sa dokumento ng P D E A laban sa kanya.
May property ka ba sa Rockwell? Ikaw ba ang nagmamay-ari ng Unit forty-six? May property ka ba sa Rockwell? Ikaw ba ang nagmamay-ari ng Unit forty-six C Rizal Tower Building located at Rockwell, Barangay Poblacion, Makati City?
Opo.
Sa'yo yon.
Opo.
Yung forty-six C.
Hanggang, hanggang twenty twelve po. Nabenta ko na ho yun. Wala na ako doon.
twenty twelve.
Anong month yun nabinta?
Ah, hindi ho ako sigurado sa month, pero yung year naalala ko.
So, your your pre-ops is twenty
twelve, Your Honor.
Sumigunda naman ang PDEA sa aktres sa alegasyon na kasangkot sina Soriano at si Pangulong Marcos.
Your Honor, in the pre-operations report, there is no such name. Uh, but there's a hidden uh, phrase there.
No mention of uh, the name Bongbong Marcos.
There is the name of Bongbong Marcos alias Bonget, Your Honor.
Na involved?
No, I mean in the pre-operations, I'm referring to the pre-operations report, Your Honor.
But the drug list.
There is no, there is no name of the president, Your Honor.
Oh, see? Maricel Soriano.
No name, Your Honor.
Todo paliwanag ang dating PDEA agent na si Morales sa hindi niya maipakita na kanyang tinatawag na pre-operation report na di umano nakaligtaan niya sa PDEA noong siya'y umalis.
Pinipilit kong alalahanin yung pangalan ng tao. Kung it,
Babae, lalaki?
Your Honor, i, yung mahirap kasi kung i-divulge ko yung kasarian ng confidential informant, Your Honor, manganganib ang buhay noon. Hindi po man sa, ano, no, yung confidential informant, Your Honor, hindi po siya, ano, talagang manganganib ang buhay, ma-identify kagad siya.
Ah, al- alam ko, ah, operator ka, ako operator rin ako. Alam kong hindi ko ilaglag yung aking informant. Pero andito na tayo sa punto na ikaw na mismo ngayon, yung kredibilidad mo ang tinatanong mo, baka nagsisinungaling ka dahil baka gawa-gawa mo lang ito dahil wala kang maituro na informant eh.
Maliwanag ang naging pagdinig sa Senado na nakuha lang ni Morales ang impormasyon sa informant na hindi niya mabanggit ang pangalan laban sa Pangulo at sa aktres.
Pagkakaroon.
Inilahad ng mga senador ang kanilang komento sa mga kasinungalingan umano ng dating PDEA agent na si Jonathan Morales. Sa naganap na hearing, hiling rin ng Senado na imbitahin si dating Executive Secretary Paquito Ochoa Junior kasangkot sa usapin.
Sinungaling. Polluted source. Una-una, sinabi raw, sinabi niya sa hearing na sinabit niya kay sa kanya superior, si Francia. Eh wala naman daw natatanggap. Si Francia, eh nasaan yung dokumento? Eh di nasa kanya. Siya nag-leak. Simple lang naman yun. Well, it is the call of uh, the chair of uh, Public Order, Senator Bato, kung, kung gusto niya i-pursue. Kasi ako, parang in-establish ko na yung Establish ko na yung ano, na talagang uh, sa akin palagay, it's my own opinion, na siya talaga yung nag-leak ng uh, mga information. At yun yung uh, nakalagay sa information, allegedly yung nakalagay sa information na yun, eh wala naman katotohanan dahil I even asked the P D E A if the named personalities that were named by uh, uh, Morales were included in the drug list. Wala naman daw.
Ah, ako po ay, ah, sa totoo lang, Senator Bato, ako po'y galing sa ospital. Hindi nga po ako nakapasok kahapon sapagkat ako po ay nagkaroon ng aksidente sa loob ng aking, ah, ah, habang nag, oh, loob ng tahanan, wag ho, hindi ho motel, ah, tahanan. Kasama ko po ang asawa ko. Hindi ko alam, bigla akong bumagsak at ako po ay nadala sa ospital ng walang malay. Ang sabi po ng mga doktor, dapat ako ay nakahimlay ngayon. Pero hindi po ako pumayag na hindi pumunta dito sapagkat, ah, napakahalaga po na mai-, masabi ko po itong sa inyong lahat. Una, hinihingi ko po ang tenga at damdamin ng bawat Pilipino sa oras na to. Alam niyo po, hindi po madali ang maging artista. Ito pong trabaho namin, mahal po namin ang trabaho namin. Ito pong trabahong to ay ginagalang namin. Kapag ka sinasabi ng ibang tao, racket, racket, maraket kayo, masakit po sa amin yun. Dahil kahit kailan hindi racket ang tingin namin sa trabaho namin. Ang hinihiling po namin sana, galangin din po ng lahat ang trabaho namin kung paano nyo ginagalang ang trabaho ninyo. Hindi po porket artista, gusto namin ng publisidad. Kay masama, kay mabuti, nakakaapekto po sa amin yan. Dahil ang kalakal po namin ay may kinalaman sa imahe namin. Nakalulungkot pong isipin na lagi kaming nadadamay sa usapin ng politika. Katulad po ng ganap na ito, naaawa po ako sa mga artista. Kasi ako, banatan ako kaliwat kanan ngayon, okay lang eh. Pumasok ako sa politika eh. Hindi ka pwedeng balat sibuyas dito.
Pero yung artista na maiipit sa gitna ng politika at marami pang mga kwento-kwento, alam ninyo, sa panahon ng Pangulong Rodrigo Roa Duterte, kahit kailan hindi pinag-initan ng mga artista. Sa totoo lang, kahit nagkaroon ng drug war, pinangalagaan ang reputasyon ng mga artista. Sana, sa pagkakataon ngayon, eh isipin din ng lahat na trabaho ang pag-aartista, hindi ito racket, imahe. Nabubuhay kami sa magandang imahe. Ang trabaho pumapasok sa amin dahil sa magandang imahe. Ang pakiusap namin, huwag sanang magkaroon ng kulay politika. Huwag naman. I-save naman ninyo yung mga artista. Hindi naman yan laruan. Kapag kami namatay na artista, binibidyo pa ng pulis. Pambihira. As ilalabas sa internet, ilalabas sa social media, ano ba yun? Tao din yun. Tao din kami. Sana po, konting, kahit sabi nga ni F P J, kahit konting pag.